Kamusta at welcome back sa Noyphi TV. Ngayon, pag-uusapan natin ang sanaysay at kung paano ito ginagawa. Ang sanaysay ay isang anyo ng panitikan na nagsasalaysay o nagpapaliwanag ng isang paksa. Ito ay naglalaman ng mga kaisipan, kuro-kuro, at pananaw ng may akda tungkol sa isang bagay. Sa madaling salita, ang sanaysay ay isang pagsulat na naglalayong magpahayag ng ideya, magbigay impormasyon, o manghikayat ng mambabasa. May dalawang uri ng sanaysay. Una, ang pormal na sanaysay. Ito ay gumagamit ng seryosong tono at karaniwang tumatalakay sa mga mahahalagang isyu o kaisipan. Pangalawa, ang di-pormal na sanaysay. Mas magaan ito, gumagamit ng personal na tono, at madalas ay may halong damdamin o karanasan ng manunulat. Ngayon, paano nga ba gumawa ng sanaysay? Narito ang ilang hakbang. Una, pumili ng paksa. Siguraduhin na ang paksa ay malinaw at kaaya-aya para sa iyo. Ikalawa, gumawa ng balangkas o outline. Tukuyin ang panimula, katawan, at wakas ng iyong sulatin. Ikatlo, isulat ang panimula. Dito mo ipakikilala ang iyong paksa at kukunin ang atensyon ng mambabasa. Ikaapat, isulat ang katawan. Ito ang pinakaduwa ng sanaysay kung saan ay lalahad ang iyong mga ideya, paliwanag, o karanasan. At ikalima, isulat ang wakas. Dito mo ibibigay ang buod ng iyong kaisipan at iiwan ang mambabasa ng malinaw na mensahe. Tandaan, sa paggawa ng sanaysay, mahalaga ang malinaw na pagkakasunod-sunod ng ideya at paggamit ng wastong gramatika. Kapag maayos ang pagkakabuo ng iyong sanaysay, mas madali itong maunawaan at magbibigay ng magandang impresyon sa iyong guro o mambabasa. Kaya't sa susunod na ikaw ay may takdang aralin na sanaysay, sundin lamang ang mga hakbang na ito. Simple lang, piliin ang paksa, ayusin ang balangkas, at isulat ito ng malinaw at maayos. Maraming salamat sa panunood dito sa Noyphi TV. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa iba pang educational na content. Kita-kits ulit sa susunod na video.